Hi guys, sa video na ito ipapakita ko kung paano ko ginawang three D itong interior design na nasa picture. Pero meron lang tayong mga konting babaguhin para mas lalo pang gumanda ang ating interior design. Ilalagay ko rin sa video na ito ang mga sukat at mga materials na aking ginamit. Kaya kung gusto mo malaman kung paano tapusin mo ang video na ito hanggang dulo. And please subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa mga bago pa nating video. Bali dito ay ipapakita ko ang top view ng ating ginawang design. Ang sukat ng floor area na ginawa ko dito five meters by six point two eight meters. Total area is thirty-one point four per square meters. Kung mapapansin nyo sa picture ang design ay loft style. Na simple lang. Sa picture ay hindi pinakita ang bathroom kaya sinama ko na lang sa layout ang design. Ang sukat ng living area is two point six seven by three point eight meters at meron dalawang seater na sofa at center table at meron din T V console. Next naman is itong kitchen na ang sukat ay two point three by one point nine meters. U-shaped kitchen nga pala ang tawag sa kitchen layout na ito. Sa likod ng kitchen ay nando naman ang bathroom at ang laundry area. Sa kabilang side naman is nandito ang ating wooden stairs at ang pantry. Sa ilalim ng stairs meron tayong storage room. Lalagyan muna natin siya ng wall bago natin layout ang interior design. Dito lalagyan ko ng three-seater sofa at center table. Ang ginamit ko nga pala na material sa table is solid wood. Kung mapapansin nyo sa picture ang pinto niya ay sliding door. Sunod is itong T V console. Ang dimension ng T V console ay ang height niya is one point zero nine meters by one point six five meters. Meron din siyang drawer at fluted panel design.
Ang height naman ng loft natin is two hundred nineteen centimeters mula flooring. Ang design na ginamit ko dito sa floor wood type na vinyl para presentable tignan. Pag tinignan natin sa top view ng loft ng floor, ito ang makikita natin na dimension. Next design is itong hagdan natin, wooden planks lang ang ginamit ko dito na steps para saktong-sakto lang sa ating theme. Medyo iniba ko lang ng konti ang handrail sa dating design na nasa picture.
Dito naman sa loft railing design gumamit ako ng metal para sa materials at color gray na kulay. Kitchen island base cabinet. Sa front area ng kitchen base ay merong two layers na open shelves. Meron ding two drawers at sa baba meron siyang dalawang cabinet with double door. Bali pag open ng cabinet meron itong shelf sa gitna. Dito naman sa may ilalim ng sink natin meron din cabinet with three doors.
Sa left side ng gas range meron din tayong cabinet. At sa ilalim ng oven nilagyan ko na rin ng drawer para hindi sayang ang space. Sa right side naman, sa unang drawer meron tayong spoon and fork organizer. Sa ibaba naman na drawer nandun naman ang pull-out baskets or dish rack basket. Maganda ang gantong basket para ma-organize ng maayos ang mga gamit tulad ng plates, utensils, cups, and saucers. Dito naman tayo sa kitchen overhead cabinet. Color white glossy laminated. Sa tabi ng range hood meron tayong dalawang cabinet at pag-open meron isang layer shelf. Then ganun din sa ibabaw ng range hood. Sa taas naman ng kitchen sink merong mga cabinet. At sa ilalim ng cabinet meron tayong isang mahabang open shelves na pwedeng lagayan ng mga condiments. Next naman na design is itong ating kitchen cabinet pantry. Kung mapapansin ninyo sa design na nasa picture, open cabinet lang sa taas. At sa baba puro drawers. Sa harap naman doon nakapwesto ang ref. Iibahin lang natin ng konti ang design. Tulad ng ref at drawers.